Nobena sa Mabathalang Awa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ikalimang araw. Winika ng ating Panginoong Hesukristo kay Santa Faustina. Ngayong araw na ito, dalhin mo sa akin ang mga kaluluwa ng mga kahiwalay na kapatid at ilubog mo sila sa karagatan ng aking pagkaawa. Noong sandali ng aking paghihirap, sinira nila ang aking katawan at puso. Iyan ang aking simbahan. Nang sila ay bumalik at nakiisa sa aking simbahan, ang aking mga sugat ay naghilom at gumaling, at sa ganon ay nabawasan ang aking mga paghihirap. Panalangin. Napakamaawaing Jesus, ang kabutihan, mismo hindi mo itinatanggi ang liwanag sa mga humihingi nito sa iyo. Tanggapin mo sa tahanan ng iyong napakamaawaing puso ang mga kaluluwa ng mga kahiwalay naming mga kapatid. Tawagin mo sila sa pamamagitan ng iyong liwanag sa pagkakaisa ng Iglesia. At huwag mo silang pabayaang mahiwalay sa tahanan ng iyong napakamaawaing puso. Loobin po sana ninyo na sila rin ay magpuri sa kadakilaan ng mapagkaloob mong awa. Ama na walang hanggan, ilingon mo ang iyong maawaing titig sa mga kaluluwa ng mga kahiwalay naming mga kapatid. Lalo't higit yaong mga nag-aksaya ng iyong mga biyaya at hindi ginamit sa wastong paggamit ang mga grasya na ibinigay mo sa patuloy nilang paggawa ng kamalian. Huwag mo pong tingnan ang kanilang kamalian at sa halip, ang iyo pong tingnan ay ang pagmamahal ng iyong anak at ang mapait na pasyon na kanyang dinaanan alang-alang sa kanila. Yaman din lamang na sila ay nakalakip na rin sa kanyang napakamaawaing puso. Loobin mo po sana na sila rin ay magpuri sa iyong napakadakilang awa magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.